Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sapagkat tayo ngayon ay nasa second Sunday of Advent. Meron lamang four Sundays ng Advent bago magpasko. At itong Advent ay uh, paggunita at paghahanda sa dalawang pagdatal o coming ng ating Panginoong Hesus. Yung first coming nang siya'y isilang at yung second coming, yung kanyang muling pagbabalik upang hukuman ang sangkatauhan. Nais kong uh, batiin ng uh, belated happy anniversary kami ni Ate Digna. Nag-celebrate kami ng aming ika forty-ninth anniversary nung nakaraang December four. I praise the Lord sa ipinagkaloob ng Panginoon sa amin ng tatlong mabubuting mga anak. Sina Joel, na kasama na ngayon ang kanyang may bahay na si Elaine, si April Easter Macan, kasama ng kanyang husband na si Yog, at si Jonathan, kasama ng kanyang wife na si Cathy. At meron na kaming limang apo, sina Polo, Lian, um, Kino, Gab, at Anton. Binabati ko rin ng belated uh, wedding anniversary ang aking kapatid na si Cons Go Umali at ang kanyang kabiyak na si Daisy. Binabati ko rin sa araw na ito ang Christian Solidarity Fellowship, an affiliate of the Filipino Evangelical Methodist Church doon sa Malolos City na magdiriwang o nagdiriwang ng kanyang first anniversary sa araw na ito mamayang alas dos ng hapon, na ang tagapangaral ay si former Supreme Court Chief Justice Reynato Puno. Kasama ko naglilingkod sa C S F, sina Pastor Leonardo Pasis, Pastor Milky Gonzales at Pastor Jeff Deogracias.
Napakalaki ng papel ng mangangaral o preacher sa pagsilang at paglago ng pananampalataya. Ang preacher ang ginagamit ng Diyos na instrumento upang maiparating ang kanyang mensahe sa mga tao. Tulad ng sinasabi sa Roma ten disisiyete, kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig, at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Ang mangangaral kung gayon, o ang preacher, ang nagdadala sa tao sa paanan ni Kristo. Ito ang pag-aaralan natin ngayon sa pamagitan ng pagbubulay-bulay natin sa katangian ng isang napakadakilang preacher. Walang iba kundi si Juan Bautista. At ang ating pagbubulay-bulay ay mababatay sa Mateo tres, uno hanggang dose. Mateo tres, uno hanggang dose. Nang mga araw na iyon ay dumating si Juan na tagapagbautismo na nangangaral sa ilang ng Judea na nagsasabi, "Magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit." Sapagkat siya ang tinutukoy sa pamagitan ni Propeta Isaias ng kanyang sabihin, "Ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daan ng Panginoon, tawirin ninyo ang kanyang mga landas." Si Juan ay nagsusuot ng damit na yari sa balahibo ng kamelyo at ng isang pamigkis na balat sa kanyang baywang. Ang kanyang pagkain ay mga balang at pulot pukyutan. Pumunta sa kanya ang mga mamamayan ng Jerusalem, ang buong Judea at ang buong lupain sa paligid ng Jordan. At sila'y kanyang binautismuhan sa ilog ng Jordan na ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan. Ngunit nang makita niyang marami sa mga Fariseo at Saduseo ang nagdatingan upang magpabautismo, sinabi niya sa kanila, "Kayong lahi ng mga ulupong, sino ang nagbabala sa inyo upang makatakas sa puot na darating? Mamunga kayo ng nararapat sa pagsisisi, at huwag ninyong sabihin sa inyong sarili, si Abraham ang aming ama, sapagkat sinasabi ko sa inyo na kaya ng Diyos na gumawa ng mga anak ni Abraham mula sa mga batong ito. Ngayon pa lamang ay nakalagay na ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong hindi mabuti ang bunga ay pinuputol at inihahagis sa apoy.
Binabautismuhan ko nga kayo sa tubig para sa pagsisisi, ngunit ang dumarating na kasunod ko ay mas makapangyarihan kaysa akin. Hindi ako karapat-dapat magdala ng kanyang sandalyas. Kanyang babautismuhan kayo sa Espiritu Santo at sa apoy. Nasa kamay niya ang kanyang kalaykay at lilinisin niya ang kanyang giikan. Titipunin niya ang kanyang trigo sa kamalig, subalit ang ipa ay susunugin niya sa apoy na hindi mapapatay. Ang unang objective ng isang preacher ay mapakinggan siya ng tagapakinig. Kung magpipreach lamang siya, pero wala namang makikinig, baliwala ang kanyang preaching. Bagamat sinasabi sa Isaiah fifty-five eleven na magagawa ng salita ng Diyos ang lahat ng pinaplano at ninanais ng Diyos, pero nakadepende pa rin ang lahat sa kalibre ng preacher. Pag-aaralan natin ngayon ang mga katangian ng isang mabuting preacher na epektibong gagamitin ng Diyos para isulong ang spiritual at social transformation. Para magawa natin ito, ating susuriin ang profile tulad ng aking nabanggit ni Juan Bautista na isang very authentic and powerful preacher. Unahin natin ang physical appearance ng isang preacher. Ang damit ay may bearing sa ating pagkilos. Kung ang suot mo halimbawa ay Amerikana, abay napaka-formal ng pagkilos mo. Kung ang suot mo ay t-shirt lamang at maong, abay rugged ang magiging pagkilos mo. Ano ang isinusuot ni Juan Bautista? Ano ang kanyang kinakain? Ganito ang wika sa verse four, gawa sa balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at sa balat naman ng hayop ang kanyang sinturon. Simple lang ang kanyang pananamit. Walang abasto, walang luho, very practical. Lalo namang simple ang kanyang pagkain. Wika sa verse four, ang kanya namang pagkain ay balang at pulot pukyutan, kaya organic ang pagkain niya. Walang toxic, walang junk food upang matiyak ang kanyang kalusugan. May kasabihan na you become what you eat. Mahalaga ang kinakain ng isang preacher upang mapanatili ang kanyang kalusugan para sa mahirap na gawain ng pangangaral at pagmimisyon.
Kaya sa pananamit at pagkain, makikita natin na malapit na malapit sa kalikasan si Juan Bautista. Tayo'y sadyang nilikha ng Diyos na malapit sa kalikasan. Kaya ang i-restore at i-redeem ng Diyos ay hindi lamang ang sangkatauhan, kundi ang buong sangnilikha. God will restore and redeem His whole creation. Kaya mapapansin ninyo dun sa paborito nating verse sa Bible, dun sa John three sixteen, ang sabi dun, For God so loved the world. Hindi sinabi doon na ang minamahal lamang ng Diyos na kanyang ililigtas ay ang sangkatauhan, kundi ang kanyang minamahal at ililigtas ay ang buong sannilikha. Ikalawa, ang preacher ay tagapaghanda ng daraanan ng Panginoon. Hindi ang preacher ang daan, tagapaghanda lamang siya ng daan. Ganito ang wika sa verse three. Si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isaias nang sabihin niya, ito ang pahayag ng isang taong sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran. Ang tunay na daan ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Tulad ng sinabi niya sa Juan fourteen six, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Maaaring matukso ang isang preacher kapag dumami na ang mga taong humahanga sa kanya na parang siya na ang Kristo. Kay rami ng mga world-renowned evangelist ang sinira ng popularity complex. Mahalagang laging nasa isip ng isang preacher na siya'y mensahero lamang ng mensahe ng Diyos. Naalala ko ang karanasan sa Listra ni na Paul at mga apostles na dahil napalakad nila ang isang lalaking ipinanganak na lumpo, nais silang sambahin ng mga tao bilang mga Diyos. Tinawag nila si Paul na si Zeus or si Zeus at si Bernabe na si Hermes. Alam nyo, sa Greek mythology, si Zeus ang Diyos ng mga Diyos at si Hermes ang kanyang anak at mensahero.
Nang malaman ito ni Paul at Bernabe, sila'y nagsalita sa kapulungan ng mga tao na ganito ang kanilang sinabi ayon sa Gawa fourteen fifteen. Mga Ginoo, huwag ninyong gawin iyan. Mga tao rin kaming tulad ninyo. Ipinangangaral namin sa inyo ang magandang balita upang talikuran ninyo ang mga walang kabuluhang bagay na iyan at manumbalik sa Diyos na buhay na lumikha ng langit, lupa, dagat at lahat ng naruroon. Ikatlo, ang preacher ay tagapaglingkod ng Panginoon. Ang Diyos ang kanyang pinaglilingkuran at hindi ang sinumang tao. Bilang tagapaglingkod, kailangang mayroon siyang kababaang loob at pusong nagpapasakop. Wika ni Juan Bautista sa verse eleven, "Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang patunay ng inyong pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Ngunit ang darating na kasunod ko ay magbabautismo sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Higit siyang makapangyarihan kaysa akin, ni hindi man lamang ako karapat-dapat magdala ng kanyang sandalyas." Alam ni Juan Bautista ang tunay niyang katayuan sa harap ng Panginoon. Nasa kanya ang tunay na kababaang loob sa kanyang pakiwari, ni hindi siya karapat-dapat magdala man lamang ng sandalyas ni Jesus na tungkulin ng isang alipin. Sa Juan tres trenta, sinabi ni Juan Bautista, dapat siyang mataas at ako namay maibaba. Maraming preacher ang sinira ng pagmamataas dahil sa kasikatan. Ang sarili ang itinaas sa halip na ang Panginoon. Hindi dapat makalimutan ng isang preacher na siya'y lingkod lamang, kung kaya't lahat ng papuri at karangalan ay dapat bumabalik sa Panginoon. Ikaapat, ang preacher ay magpipreach ng pagsisisi at pagdating ng tagapagligtas. A preacher preaches repentance and heralds the coming of the Messiah. Sa halip na prosperity gospel, ang focus niya ay ang gospel of repentance and the coming Messiah.
Ganito ang nasusulat sa verse two. Ganito ang kanyang sinasabi, "Magsisi kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang dumating ang kaharian ng langit." Wala namang sama sa pangangaral tungkol sa pagpapalang material, ngunit kulang kung ito lamang ang nilalamang lagi ng preaching. Importanteng ang tao ay lumaya sa kasalanan na bunga ng pagkamakasarili at materialismo. Kailangan ng tao ang magsisi at magbago ng buhay. Yes, ang Diyos lamang ang makapagbabago ng buhay ng tao, ngunit ginagamit niya ang mga preachers upang ihanda ang tao sa pagbabago. Ang totoo, ang pagsisisi ang simula ng bagong buhay kay Kristo. Ang paglaya sa pagkamakasarili ang magbibigay daan sa paghahari ni Kristo sa buhay ng isang Kristiyano. Tulad ng sinasabi sa Galatia two twenty. Kaya hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At ang buhay ko ngayon sa katawan ay ikinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa Anak ng Diyos na nagmahal sa akin at naghandog ng kanyang sarili para sa akin. Ikalima, ang preacher ay hindi nakikipagkompromiso. Non-compromising. Tapat siya sa salita ng Diyos. Kahit ang mga Pariseo at Saduseo na pangunahing leader espiritual ng panahong iyon ay hindi pinaligtas ni Juan Bautista. Ganito ang sinabi niya sa kanila sa verse seven. Lahi ng mga ulupong, akala ba ninyo'y makakatakas kayo sa parusa ng Diyos? Patunayan muna ninyo sa inyong mga buhay na kayo'y talagang nagsisisi at huwag ninyong akalain na makakaiwas kayo sa parusa ng Diyos dahil sinasabi ninyong ama ninyo si Abraham. Sinasabi ko sa inyo na kahit na sa mga batong ito ay makakalikha ang Diyos ng mga anak ni Abraham. Akalain ninyong tawagin ni Juan Bautista ang maimpluwensyang mga Pariseo at Saduseo na mga lahi ng ulupong?
Ibig sabihin, sila'y makamandag dahil sa kanilang maling impluwensya. Sila'y makamandag dahil sa kanilang maling katuruan. Hindi sila dapat paniwalaan at sila'y nakatakdang parusahan ng Diyos. Ganito ang mga preacher na kailangan natin. Mga preachers na magsasabi ng katotohanan no matter what. Sapagkat wika nga ni Jesus sa one eight thirty-two, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Maaaring matukso ang isang preacher na palampasin ang pagmamalabis ng mga nasa makapangyarihan upang hindi siya malagay sa kagipitan. Kapag nangyari ito, tinatalikuran ng isang preacher ang kanyang prophetic role sa lipunan. Minsan ay may tinanggap akong mensahe mula sa Pray It Forward Every Day na ganito ang sinasabi. We need preachers who preach that hell is still hot, that heaven is still real, that sin is still wrong, that the Bible is God's Word, and that Jesus is the only way of salvation. Naalala ko ang kasaysayan ng British preacher na si Jonathan Edwards na nangaral noong seventeen forty-one ng sermon na pinamagatang Sinners in the Hands of an Angry God. Ito ang sinasabing nagbunsod sa The Great Awakening na gumising sa natutulog na diwa ng mga tao sa pamamagitan ng madamdaming mga sermon at mapaghamong mga personal na karanasan. Sa sermong ito, napaka-powerful ng paglalarawan ni Edwards sa impyerno na ayon sa mga commentaries, kapag pinakinggan mo ang kanyang sermon ay tila naaamoy mo ang asupre at nararamdaman ang matinding init ng impyerno. Sa pagbubuod, ang magaling na preacher ay simple sa pananamit at pagkain. Pinangangalagaan niya ang kanyang kalusugan. Tagapaghanda siya ng daraanan ng Panginoon. Tagapaglingkod siya ng Panginoon. Siya'y nangangaral ng pagsisisi at pagdating ng tagapagligtas, at siya'y hindi nakikipagkompromiso. Tayo'y manalangin.
O banal naming Ama, maraming marami pong salamat sa halimbawa ni Juan Bautista bilang isang dakilang preacher na tunay na ginamit mo sa pagbabago ng mga tao ng kanyang panahon. Dalangin ko, dakilang Diyos, ang lahat ng mga preachers na ginagamit mo na naway maging katulad ni Juan Bautista sa katangian upang maging epektibong tagapag-ugnay at tagapagdala ng mga kaluluwa sa paanan ng iyong anak na si Jesus. Ito ang aking dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo kapatid, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.